Yo, what's up guys? Magandang umaga. Time check 10:38 AM. At tinanghali tayo. Ito, dito tayo sa Terminal 3 guys. Drop tayo dito galing sa amin. Ito, drop natin 378 PWD. At ang gross is 419. So add natin yung toll fee nila, 80. Yun, nakasteady tayo guys pa QC. Hindi ko pa rin binubunot. At bago nga pala natin simulan itong ating munting vlog, nais ko sanang kayo mag-subscribe bago pa lang kayo sa aking channel. Tulungan niyo ako abutin natin ng 1,000 subscriber ngayong buwan.
Wow!
Kahit 1,000 lang muna. 1,000 subscriber ang kailangan natin ngayong buwan guys. Tulungan niyo ako guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-subscribe mo na yan at share mo na rin, i-like mo at i-hit mo yung bell button para lagi kang updated sa aking mga i-upload. Let's go guys! Dito tayo sa Terminal 3. Let's go! Siguro bunutin na natin yung set destination. Bunutin na natin yung set destination kasi nakalagay dito 1 minute eh. Ayun, 1 minute daw. So bunutin natin. Pili na lang tayo guys ng... Pili na lang tayo ng magandang laban, magandang booking. Let's go! Dito pa kaya yung mga LTO? Baka meron pa rin yan rito mga nanguhuli. So ingat-ingat pa rin sa mga nakatempo at mga palakad na papel. Dito guys, may pumasok guys papuntang Holy Spirit. Matandang Balara sa Tandang Sora QC, 595. Yun guys, oh. 595 papuntang Matandang Balara. I-message ko siya. Tanungin ko kung magpapa-Skyway kasi yung tinuturong daan ni Grab is Skyway. <laughs> Sana magpa-Skyway ito. Ayun guys, natawagan ko guys, nasa B ano daw sila, B4. Sabi ko bawal na daw ng pickup. Meron ng designated pickup si Grab. Kaya papunta naman daw sila. Pick up! Salamat! Guys, pick up tayo dito sa Terminal 3. <laughs> Let's go. Pangalawang booking to guys. Isa na lang sa set destination ko kasi yung isa nagamit ko na eh. Aray ko!
A few moments later.
Guys, may problema guys. Nag-overheat yung sakyan natin na walang aircon.
NANI?
Ay, nako po. Ngayon yung sakay natin na pinababa ko na lang sila at kinausap ko na lang. At binook ko na lang sila ng Grab. Nawalan yung lamig guys eh. Pagbaba ko ng Skyway, pag-exit ko ng Quezon Ave, pababa kami ng Skyway guys, nawalan yung lamig. Ay, init guys. Pinalamig ko lang ng konti guys, iuwi natin to. Las Piñas sa atin. Natawagan ko na yung gumagawa ng aircon ko guys, ibabalik ko daw sa kanila kasi yung no last time kasi nagpalit ako ng motor fan. Tapos nung linggo, nag-overheat to eh. Nasunog yung blade, pinalitan yung blade. Nung pagpalit ng blade, kapon. Kapon yun. Ano ngayon, Martes eh. So, linggo, hapon, iniwan ko yung kotse ko doon. Tapos pinalitan nila ng blade. Tapos dinagdagan nila ng freon. Ngayon ito, isang long drive lang. Tapos mainit. Bumigay yung pan na naman. Yung blade niya. Tapos chinek ko yung motor pan niya, yung blade nalaglag. Hindi na nakakapit. Malamang yung motor pan siguro to. Kaya ibabalik natin, tinawagan ko naman niya. So ang gagawin natin ay di na ako magbubukas ng aircon. At di na ako magbubukas ng aircon. Pag nag-overheat na naman to, hinto na naman ako. Hinto-hinto na naman. Tara guys, samahan nyo ako. <laughs> Abala sa biyahe natin guys. Pero it's part to ng ating journey guys, sa ating pamamasada. Parte ng ating buhay. So let's go guys, samahan nyo ako. Time check, 11:50 AM. Buti meron akong ano, electric fan kahit pa paano, may hangin ako. Let's go guys, uwi na lang natin to. Makikiusap na naman ako sa operator ko nito na habulin ko na lang yung boundary. Ang kotse na to guys, ano na lang din to, 9 months. 9 months, 10 months. Sabihin na natin isang taon. Kaya next year guys, hindi na pwedeng ganito guys. Kukuha tayo ng sarili. Mag-iba tayo ng journey guys. <laughs> Sobrang init guys, nag-overheat pa yung ano guys. Nag-overheat na naman. Tapos huminto muna ako sa Petron para buhos ako ng tubig yung radiator. Pinagbubuhos ako ng tubig guys. Harurutin ko na to. Tapos pa naman. Ay, nako po. Ay, nako po. Nangyayari sir. Ito yung pinakamahirap guys pagka ganito. Tapos mainit pa. Tapos traffic. Malayo pa yung ano, gagawaan mo. Woohoo! Kamot sa ulo talaga. Sana makauwi tayo ng ligtas. Iniisip ko kasi yung ano, yung radiator. Nag-overheat, mainit.
Tapos gastos na naman. Kahapon, gumastos ako kahapon, 3,300 yung binayaran ko eh. Yung sa blade na bago, 1,600. Tapos yung pre yun, 1,700. Aray ko po. Kainit pa oh. Dito ako sa may Magsaysay Boulevard Service Road. Paka-traffic. Ito yung nakakasakit ng ulo eh. Init, grabe. Oh guys, lumito na naman yung ano niya, pula. Hinto na naman ako dito. Ay. Mahirap to. So, no. Ay, nako po. Init pa naman, oh. Nani? Naman ako dito guys. Kanina pa ako nandito siguro mga 10 minutes na. Huminto na naman ako guys. Grabe ang hirap. Hirap ng ganito. Hindi na siya lumito yung overheat pero hinto pa rin ako para safe. So 10 minutes na naman ako nandito. Hirap guys, hirap. Mga par, kanina lumilito yung ano par, mga par, yung pula. Hinto muna siguro ako dito. Dito oh. Hinto tayo dito. Hinto muna tayo dito kahit mga 10 minutes. Ay nako. Shit. Nagpatay na naman ako ng makina mga par. Ito nakatakip yung ano ko kasi pollution. Kaka-stress ng sasakyan na to ah. Para maabot tayo sa ano.
Make faces, and by the way, you believe this cat is my dick.
Hindi pwedeng lumubot tayo ng pulang-pula yung ano. Mahirap na guys. Oh guys, medyo malapit na tayo guys. Mabuti na lang at medyo malapit na tayo. Ito, hinto muna tayo dito sa may Petron. At bubuhos ako muna ng tubig. Uy. Parang may tubig dito, hirap guys. Ilang oras akong gumagapang guys. Anong oras akong umalis na Maynila? Ay naku po. Buhusan muna natin ng tubig dito. Dito ako sa may Petron. Woo, thank you Lord. Malapit na ako guys sa amin at sa pinagpagawaan ko ng aircon. Woo, thank you Lord. Thank you Lord dahil nakarating ako ng ligtas. Woo, mahirap talaga. Ang hirap guys. So yun guys na, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat po. I-update ko na lang kayo guys kung ano nangyari sa akin. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi sa kalsada. Peace out.